Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading sa atin. At kung nag-avail ng mga bracelet, spray, perfume, ah, sold out pala yung perfume natin, ano. At yung mga dwarfs natin, kung gusto nyo pong mag-order para may kaibigan po kayo, ano. Yung money bowl po natin, lahat po yan available para sa mga business na gusto nyong itayo or magbabantay po dyan sa inyo. Yung mga client ko na nag-avail po ng money spell, wag po kayong mag-alala yung mga hindi pa nasi-ship kasi medyo nahirapan tayo sa pag-ship. Uh, pero okay lang man po yun. Uh, open na po yun sa pangalan ninyo, naka-ritual na po yun, naka-connect na po yun kayo sa spell, okay? Maraming salamat po sa lahat na nag-avail po talaga. At yung sa reading naman, fully book po tayo, pero pwede po kayong isingit. Halimbawa, uh, natutulog yung O F W, yung pwede po kayong, halimbawa, naka-schedule sa two P M, sa morning, tulog pa, pwede ko po kayong ilagay. Okay? So, wag po kayong mag-alala sa mga schedule ninyo. Basta po nakabayad na po kayo, matik po yan. Okay? Reading na po yan kaagad. Okay? Eight of Wands. May travel sa person mo, ano? May travel, um, may lakad, importante. Pwede rin tong mabilis na energy. May pagkilos, kumbaga. Okay? May pagkilos tayo dito. So, tingnan natin kung, oh, gustong lumabas si, maaaring meron kayong lakad gagawin, isang magandang importanteng bagay. Maaari din may pipirmahan siya. Okay, documents, any kind na tingin ko ikakatuwa to ng puso niya. Okay, magiging maganda naman ito at wala akong nakikitang masyado. Pareho kasing sumagot yung Eight of Wands at saka The Chariot. Okay, lagi po yan. Maganda. May blessings. Pwede rin po na may bisita, may tao maghahanap sa kanya. Magandang balita ito, tingin ko, for sure, kasi walang negative naman lumalabas dito, ano? Magandang balita to. Pwede rin na inaantay niyang pag-alis, promotion sa trabaho. Pwedeng pwede po yun, okay? Eight of Wands. May makukuha siya na gustong-gusto na niya. Magandang balita nga ito. Alam nyo, sa totoo lang, ilang araw na okay na okay yung mga cards ninyo. Natutuwa ako. Feeling ko talagang meron na nag-success yung career dito. Natapos na, naka-move on na sa mga pangyayari. Alam nyo yun, yung Naayos na nilang kanila-kanilang buhay. Hindi na sila tulad ng dati. Okay? Maraming ano eh, maraming pagbabago sa nasisense ko dito. At inaantay niya yung tawag mo, possible. Kung hindi ito trabaho, possible na someone na gusto niyang makausap. Possible din na possible din na yung tingin ko may meron talaga eh. Kasi si Queen of Wands nakaganyan pa siya eh. Okay? May magbibigay din sa kanyang regalo, possible. O ikaw, iniisip niya na sorpresahin. Okay? May nakikita tayong pagsup-, pa-surprise sa isang araw or bukas this week. Okay? Tingin ko nag-umpisa kayo sa maayos eh. Pinahirapan mo ata ito or ganon. Pwede. Uh, pwede rin na childhood ito. Pwede rin na college. Katrabaho. Kasi nandito si Six of Wands. Okay? Nag-umpisa kayo sa dating apps. Pwede rin sa nag-start sa Facebook. Nag-textan. Doon kayo nag-umpisa ng person mo. Ano? So, pwede rin, pwedeng ganon. Baka ganon yung maaaring kaibigan. Okay? Nagkakilala kayo sa party. Halat kita ba yung ano ko dyan? Yung cards. Okay. Pwede rin sa party, nagkayayaan, yan, nagkakilala kayo, inuman. Okay. Pero tandaan ninyo, saan nyo nakilala yung person ninyo, doon din kayo mamomroblema. Ako naniniwala, yan ang kasabihan ni Miley Tarot. Ako sa, sa tagal kong witch, sa tagal kong gawain na to, napag-aralan ko kung saan mo nakilala yung person mo, doon ka rin mamomroblema. Oo. Possible po yan, mga madam ko. Okay? Yan, the High Priestess. Marami itong pangarap eh, kaso parang stuck siya sa kanyang past. Stuck siya sa kanyang emotions. Pabigla-bigla ng desisyon. Pabigla-bigla ng nararamdaman. Okay? <coughs> I'm sorry. Ten of Wands. Bigla akong nasa mid. Okay.
Ten of Pentacles. Ano tong Ten of Pentacles sa energy ng person nila? Okay. Naku, mukhang mababaliw na to sa kakaisip sa'yo. Puro siya overthink. Ayan, no? Ayan, no? Puro plano, puro oh, pag-iisip, inaantay ka niyang magmana, minamanifest niya, nagpipray siya. Minsan, sinasabi ng puso niya na mag-message ka na, mag-usap tayo, yan. High pride, may pagka-pride din tong person mo, ano? Yeah, may nakikita tayo. Um, meron din ako nakikita dito, mukhang unexpected mo na ginawa niya ito. Possible nagloko ito sa'yo, okay? Nagloko ito. Possible na may ginagawa siya. Ano to yung Six of Wands? Kasi yung, yung ano to? The Chariot, sinagot ni, ni ano, sorry, ni Hermit. Okay, ano yung Six of Wands? Celebrations, meron kang makukuha na mataas talagang pag-angat dito sa tao na ito. Damay ka eh. Kasi meron, meron siya rin iaabot sa'yo na matutuwa ka. Possible yung mga bonus dyan, ano? Pumasok na, pwede. Mga boss ninyo, mababait. Minsan, November pa binibigay. Pero para sa akin, in, uh, so, uh, mabait naman pag gano'n, nagbibigay ng maagang bonus. Pero nakakatukso kasi yung pera, ano? Kapag binigay sa'yo ng maaga, mauubos mo talaga yan. Ako gusto ko yung mga tao ko pagdating ng January, may pera talaga. Okay? Ayoko gastusin nila sa Christmas yung pera nila. Wala naman sigurong masama kung isang maliit na handaan lang yung, yung ilalagay natin sa mesa natin, ano? Yung saktuhan lang, wag nang walwalan, ano? Napakahirap po yun. Dapat mag-celebrate po talaga tayo is sa New Year. Okay? Eh, depende po yun sa inyo. Kung may budget kayo sa December, may budget kayo sa January, nasa sa inyo na po yun. Okay, mga love ko? Nasa sa inyo po talaga yun. Pero, uh, as your tarot reader, guidance, uh, yun ang gusto kong gawin ninyo sa January, siksik liglig po kayong lahat. Yarab. Okay? Seven of Cups. Uy, dalawa. Oh. Cheating is coming. Ouch. Ay, nako. Natutukso pa rin tong person ninyo, ano? Natutukso. Hindi niya kaya. Meron ata to, pumapasok ata to sa dating apps. May tinatagong cellphone sa inyo. Okay? Meron siyang ini-stalk. Meron siyang tinitingnan person from the past. Okay? Tingin ko naman dapat talaga. Hindi naman sa ano, hindi naman sa Ano ba to? Huwag kayong maging baliw kung nakikita ninyo stalking siya someone. Okay? Um, iba pa rin yung makita nyong actual. Okay? Huwag nyo idaan sa cards o sa tarot. Di ba meron na kwento ko sa inyo last day na uh, meron nag-message sa akin na nag, kunwari, nagpa-reading siya sa akin. Kunwari, nagpa-reading siya sa akin, tapos may nakita na may babae, yung person, ay yung person niya, 'di ba? Tapos dadalhin niya daw dito kuno. Para ano, ipahiya yung person mo, 'di ba? Napakabaliw naman ng tao na yon. So, pangit po yun. Kapag nakita niyo po dito sa reading, magpa-reading po kayo ng totoo. Kasi si ma'am, sabi niya, char-char lang daw. Mag, nagsinungaling daw siya sa person niya na nagpa-reading daw siya, nakita may babae. Huwag naman po sana kayong umabot sa ganun. Okay, magpa-reading po kayo ng totoo. Uh, kasi general po, po ito eh. So, dito may na-sense na mukhang nagloloko yung person mo, naglilibog, possible din. Uh, may contact on yung pang, ano, I mean, yung sex, okay? Maring naglilibog sa'yo kasi naglilibog siya eh, okay? Ini-stalk ka, tinitingnan ka, possible na nakikipag-date din ito kasi Three of Cups and the Death, tingnan nyo. Okay, malinaw na malinaw yan na marami siyang tinitingnan na bukod sa'yo. Yan. Pwede rin hindi kayo nag-uusap. Yan, naboboard siya. Ayan, ayan, naghanap ng, ano, naghanap ng libangan, okay? Uh, naghanap ng pwede niyang makausap. Yan. Okay? Pero like I said, hindi po kayo dapat na mag-overthink o kung ano man. Okay? Kailangan pa rin natin ng uh, katibayan na meron siyang kausap or ano. Well, anong gagawin nyo? May nag-message sa akin, ma'am, ano po ba ang gagawin kapag nahuli natin yung person natin na ganon? So, kapag nahuli ninyo yung person ninyo, hindi nyo kailangan magwala, umiyak, ano, bakit ka nag-cheat sa akin? Ganito, ganito, di ba? Kasi alam nyo naman ang sasabihin ng tao sa inyo, yung person ninyo, hindi ko <laughs> kilala yan. Diba? Hindi na tayo bago sa mga rason ng mga person natin, ano? So, hindi natin kailangan uh, ng explanations nila. Anong gagawin mo, mga madam ko, mga mahal ko, kapag nahuli ninyo? Pakitaan ninyo ng pagmamahal. Diba? Meron, for, for sure, meron. Bakit ako na nga ang linoko? Ako pa yung magpapakita ng pagmamahal.
Eh, anong gusto mo, sirain nyo yung pagsasama ninyo nang dahil lang sa third party? Kung third party ka, gusto mo masisira doon sa wife, eh alam mo yung lugar mo. Ako dito po ako, wala po akong kinakampiyan. Kahit third party ka pa, kahit kabit ka pa, kung mabuti kang tao, tutulungan kita. Okay? Yan. Eh, huwag tataas yung kilay ng mga asawa dito. Bakit ko tinutulungan ng mga third party? Mga madam ko, mga mahal ko, hindi po lahat ng, ng asawa ay mabuting tao. Okay? Nakadepende pa rin yan kung sino ang mabu- mabuti sa inyong dalawa, yun ang tutulungan ko. Hindi rin po ako nagtatanggap basta-basta talaga. Sinasala ko po yan. Kaya nga po sabi ko sa inyo, dadaan po kayo sa reading. Okay? Halimbawa, ma'am, may target po ako, may afam po ako, gusto ko pong makapera. Pwede naman po. Basta po ay mahal mo ang tao na yan. Good intentions po kayo. Okay? Meron pong lumapit dito sa akin kaibigan niya pero tumutulong sa kanya, pinagawa niya rin. Basta good intentions, natuloy ang business nila. Okay? Ganun lang po yon. Basta good intentions po tayo lagi. Wala pong masama doon. Matutulungan ka po namin. Okay, so anong overall energy? Magiging busy po yung person ninyo, okay? So tingnan natin yung, maganda rin naman ito, kaso lumabas ito, oh. May lumabas yung tatlong pangit na behind. Possible nagloko yan sa inyo, nahuli na nyo, nangyari na to. Okay, hindi kayo makapaniwala. May nakita ko, baka, may nakita ko, nahuli mo pa nga ito habang naliligo, nagsi-C R. Possible din tulog, di ba? Mga ganun mga galawan ninyo eh. Pakialamero kayo, pakialamera kayo, pakialamero kayo sa cellphone ng may cellphone. Yan, so tapos magwawala kung mahuli. Yan. Huwag kayong magwala, huwag kayong sumigaw, huwag kayong magbugbugan. Walang makukuha yan. Paglaban ninyong inyo, ganun lang yon, di ba? Akin lang tong asawa ko. Dapat maging matapang kayo. Okay? Yan. Sa mga gustong magpalago ng negosyo dyan, tulungan ko kayo. Magpa-money spell na kayo. Last calling ko is December. Okay? Dapat January. Wala na pong magbabayad sa akin ng araw ng New Year. Hindi po, hindi na po pwede yun. Okay? Pwede naman, basta nakasama ka sa akin, halimbawa, mag-aantay ka pa ng bonus mo, pwede naman po yun. Basta kausapin niyo po ako ng maayos kung anong kailangan ninyo para naman matulungan ko kayo. Walang masama dun sa makipag humingi tayo ng pakiusap. Okay? Baka maiintindihan ko pa kayo.
May perang paparating sa'yo, possible good news ito, blessing is coming. Okay, ah, yung mga bonus-bonus na nakikita natin, hawak mo na ata, paparating na, mahahawakan mo na yan, good news. Okay, ang ganda naman ng reading, ang readings ninyo, mga langga, mga love ko. Ang ganda oh, sunod-sunod. Mashallah, tingnan nyo oh. Knight of, Knight of Pentacles, Page of Cups. Ayan oh. Meron kang gagawin na ikakatuwa ng lahat, damay pati buong pamilya, damay buong pa, ano, buong bahay mo. Ano? May papasok na swerte, positive chi, i-welcome ninyo yung mga sumama sa ating kanina ng Bukang Liwayway. Meron, okay? Yan, mag-, magdasal kayo. Ang Bukang Liwayway po natin is sunrays, okay? Kahit, kahit saan kayo lupalop ng mundo, i-mes-, uh, i-search nyo po yun kung anong oras yung sunrays ninyo. Ma'am, malamig na po dito. Wala na pong araw ata. <laughs> Umaano. Yan, may mga ganun na meme. Basta po, meron po yan. Kahit walang araw, basta doon tayo sa sunrays, okay? Kung makulimlim o ano man, okay lang po yun. Maganda nga uma-, umuulan eh. Ako gustong-gusto kong umuulan talaga. Para sa amin talagang kaming mga witch ay sign po yun ng maraming angels sa lupa. Okay? Ang ulan. Kaya masaya po talaga. Tingnan niyo sa Middle East, talagang, ah, katuwaan nilang ulan. Masayang masaya sila kapag umuulan. Okay? Puro kaperahan, successful. Ano? Yung mga maglo-loan yan, ma-approve yung loan ninyo. Huwag kayong mag-alala. Okay? Makakalagpos kayo dyan sa mga problema ninyo. Sa nasisense ko, yung mga nag-aantay ng, ano ba dito, yung, um, sustento. Yan, possible po. Darating po yan. Relax lang kayo. Huwag kayong magmadali. Okay? Yung mga inaantay mo tutulong sa'yo. Wow. Grabe ka, oh. Pareho kayo ng person mo, mataas ang pangarap ninyo. Natutuwa ako sa mga matataas ang pangarap. Basta wag lang po kayong maging mayabang, ano? Natutuwa ako sa mga taong ganyan. Ibig sabihin may pangarap talaga sila. Pero syempre, kailangan natin gumalaw. Kailangan natin hanapin ang swerte. Ano? Hindi naman na, na ibig sabihin na wala ka ng trabaho, tatamad-tamad ka na lang, gustuhin mo, swertehin ka na lang lagi. Hindi po yun, okay? Page of Cups. Kailangan nyo rin pong gumalaw. Kaming mga witch or gumagawa ng pampaswerte, ay kailangan pa rin na naga, nag-ano lang kami, nag-unlock kami. Binubukas namin ang pintuan para sa inyo. So, kailangan nyo pa rin gumalaw talaga, humanap ng paraan. Kami po ay nagga-guide lang po sa inyo kung paano, paano kayo dikitan ng swerte. Page of Cups, Queen of Cups. Wow!
Tingin ko may nagkakagusto sa inyo, hindi nyo alam. Yung mga iba po na hindi kayo mahal ng person ninyo, mahal naman po kayo. Uh, nakita nyo kanina, meron din seven of, pen, seven of Cups. Dito rin may seven of Cups sa'yo. Okay? Uh, possible talaga na yung person mo may tinitingnan na person from the past. Okay? Connections, nag-connect kayong dalawa. Uh, may nakikita ko makikipagtalik. Oy, okay. Sinabi ko, sinasabi ko pa lang, di ba nakita nyo, makikipagtalik. Ayan, oh. Okay. Oh, yung mga buntis dyan. Pag ayaw nyo mabuntis, edi mag-control po kayo. May possible po kayo mabuntis. Okay, itong araw na ito, ikaw ang Diyosa. Gandang-ganda sa'yo yung person mo. Okay, kung sino man ito, gandang-ganda sa'yo. Makukuha mo do yung lahat ng gusto mo. Ayan, oh. Makukuha mo. Ikaw yung parang queen ng pamilya or kung dalaga ka, princess. Okay? Uh, isang stability na tao ang nakikita ko, na-absorb ko ngayon. Magaling ka, madam ko. Okay? The High Priestess. The High Priestess. Ay. Wow. Ang ganda naman ito. May bibisita sa'yo. May tatawag. Makakatanggap po kayo ng good news. Pareho kayo ng person mo, makakatanggap kayo ng good news. Possible talaga makakapag-usap kayong dalawa. Okay? Magbabaan na tayo ng pride. Mag-ano na kayo, mag-usap, magpatawaran. Okay? Ma'am, kailangan ba akong mangunguna? Kailangan yun. Kailangan talaga. Kasi mahal mo yan eh. Okay? Kailangan po talaga yun, mga langga, mga love ko. Sige po, maraming salamat ha. Okay, yan po ang inyong reading ngayon. Ang ganda ha. Hindi, huwag kayong malungkot sa third party. Huwag kayong mabaliw. Hindi ko mo nakita dito na may babae na nababaliw kayo. Ah, ito po ang aking Facebook account. Mag-message lang po kayo kay Miley Tarot. August three po yan, seven hundred eighty-five. Huwag po kayong maligaw. Meron po akong dalawang account. Backup lang po yun. Huwag nyo yung i-message. Pang backup lang po yun, emergency purpose. Ito po yung cover na i-message niyo, June four. four, meron siyang four hundred eighty-eight na react. ten K po yan na, mga madam ko, blurred ba? Yan, ten K po yan. Wala pong magme-message sa number, wala pong tatawag dyan. Messenger only. Okay, nakita nyo? Ayan, oh. Yan, manood kayo mga nakakatuwang video. Tingnan nyo to.
Ay, may music. Baka maano ako ni YouTube. Yan, manood kayo ng mga video. Meron akong mina-upload. Ito pa tong gipisting agiatay na to. Si Chipmunks. Okay na sana. Nagsalita pa, 'di ba? Yan, mga nakakatawa. Ito yung ginawa ko po ito ay sign po yan. Hindi po yan pang ano ha. Sign po yan ng universe para sa atin. Kung emergent, ay, kung accidentally po nakakita kayo ng ganito, ibig sabihin sign po yan na may paparating sa inyo talaga. Okay? Yan. Kung dumaan yan sa wall ninyo, yung ginawa ko, even na biglaan lang talaga, 'di ba? Yan, mga sign po yan. O, ito yun. Hmm. Totoo yan. Signs angels ang tawag namin dyan. Okay? Ayan. Ayan. Yan, mga testimony natin. I-add nyo yung Facebook natin para alam ninyo kung kailan tayo uh, mag-a-upload. Yan. Mga ganon signs of angels. Sige po, ingat po kayo. Maraming salamat. Ay, magbasa po tayo ng nagpapasalamat na client natin. Okay. Hello ma'am, kamusta po kayo? Isang magandang umaga po sa iyo. Maraming maraming sa lahat, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi ko po yung matutumbasan ng pera. Pero ma'am, handa po akong tumulong sa iyo. Kasi po talaga grabe ang balik. Totoo po na worth it magpaalaga sa iyo. Maraming maraming salamat ma'am. Tutulong po ako sa cats and dog na binibigyan mo ng tulong o kahit sino pa po ma'am. Ikaw na po ang bahala. Nabigyan niyo po ako ng malaking swerte sa buhay ko. Nakapera po talaga ako. Ang binayad ko po talaga sa inyo ay worth it. Agad-agad pong nabawi ko. Maraming salamat din po ma'am. Kumakalma na po ang asawa ko sa nakikita ko. Sa tagal po namin na ten years, naging okay na po siya ngayon. Ay, masungit yung asawa niya, may attitude, nananakit. Minsan, bigla na lang siya pagbubuhatan ng kamay. Okay, so magandang balita yun na ganun yung asawa niya, naging okay na. Ano? Sige po, ingat po kayo and maraming salamat. Uh, available yung spray natin, ano? Matindi to. Matindi talaga. Okay, i-view nyo na lang bu kahapon yung video ko na in-upload natin. Hindi po ito madaling gawin. Si perfume natin, sold out na po yun. Next year po yun magkakaroon. Okay? Ingat po kayo and maraming salamat. Bye-bye.